Bagong-bagong balita ngayong umaga, sinabi po ng China Coast Guard na bahagyang nakabanggaan ang isang supply ship ng Pilipinas at isang barko ng China.
Nangyari raw yan ng iligal umanong pumasok ang barko ng Pilipinas sa bahagi ng dagat malapit sa Ayungin Shoal.
Ayon sa China Coast Guard, gumawa ng sadya at dangerous o mapanganib na paglapit ang barko ng Pilipinas sa barko ng China kaya nagkasalpukan ang mga ito. Hindi raw sinunod ng barko ng Pilipinas ang ilang beses na warning ng China. Walang binanggit sa statement ng C C G kung may nasaktan o may pinsala ba ang mga barko.
Wala pang pahayag ang mga otoridad ng Pilipinas tungkol dito. Inanunsyo ito ng C C G ngayong umaga, dalawang araw matapos nitong simulang ipatupad ang polisiyang huhulihin nito ang mga umano'y trespasser sa South China Sea. Nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang Ayungin Shoal. Tutok lang po dito sa Balitanghali para sa karagdagang detalye sa balitang ito. Ikinababahala ng ilang mangingisdang Pinoy na hindi na sila makapangisda sa Bajo de Masinloc dahil sa ipinatupad na polisiya ng China na panguhuli sa mga umano'y trespasser. Ayon naman kay dating Supreme Court Justice Antonio Carpio, walang dapat ikatakot. Balita hatid ni Jonathan Andal.
Hindi pumalaot sa Panatag Shoal o Bajo de Masinloc ang isang grupo ng mga mangingisda sa Zambales. Kinakabahan daw silang magbakasakali, lalo't epektibo na ang polisiya ng China na manghuli ng mga hindi Chino na papasok sa kanilang inaangking teritoryo sa West Philippine Sea.
Baka kami ang masampulan na mahuli at madala sa China. Kaya tiis-tiis lang kami.
Karaniwan ay lingguhan daw sila kung tumagal doon dahil sumisisid para manghuli ng mga isda. Samahan daw sana sila ng Philippine Coast Guard.
Kasi kung hindi na natin babalikan ang Bajo de Masinloc, baka lalo nang mawawala sa aming mga mangingisda yung bahura na yun.
Sabi ng P C G, nagdagdag na sila ng puwersa sa West Philippine Sea. Ang Philippine Air Force magpapatrolya pa rin doon. May isang grupo ng mga mangingisdang pumalaot pa rin pero hindi umabot sa Bajo de Masinloc dahil maalon at may mga Chinese vessel. Grupo-grupo silang pumalaot para maging ligtas.
Minimum ng lima hanggang sampu po ay magkakatabi, magkakasama. Kasi nga, halimbawa, pag may talagang dumating na, baka sila, grupo rin sila ang sumugod.
Pero sabi ni retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, hindi dapat matakot ang mga mangingisdang Pinoy.
Continue with your right kasi that's the only way you can uh, assert your right. Pag natakot ka, talo ka. Tapos pag hinuli, akyat tayo sa tribunal, matatalo, sigurado talo sila, wala silang panalo.
Ang Bajo de Masinloc nasa E E Z o Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Kaya sabi ni Carpio, walang karapatang manghuli ang China. Hindi rin daw dapat makapagpalala ng tensyon sa West Philippine Sea ang pagdulog ng Pilipinas sa United Nations para mapalawak pa ang continental shelf nito sa West Philippine Sea na lagpas pa sa E E Z o two hundred nautical miles mula sa coastline. Legal na hakbang daw ito at karapatan ng anumang coastal nation.
Wala namang kasabay yan na action on the ground at this point kasi nga hindi pa siya final eh. Okay? So Kung magre-react uh, badly yung ibang bansa, eh overreaction na yon.
Nobody can say that you are provoking a crisis. No, because that's your right. It's legal.
Hindi raw teritoryo ang gustong palawakin ng Pilipinas kundi maritime zone para mapalawak pa ang sovereign rights nito sa parte ng dagat na maaari nitong manguha ng likas na yaman. Pero limitado lang sa non-living resources gaya ng langis, gas, minerals at sedentary species o mga hindi lumalangoy gaya ng giant clams. Jonathan Andal, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Tinututulan ng mga bansang kabilang sa Group of Seven o G seven ang anumang unilateral attempt para puwersahang baguhin ang status quo sa South China Sea. Sa G seven Summit sa Italy kung saan nagtipon-tipon ang mga liderato ng Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom at Amerika, kinontra nila ang anilay mapanganib na kilos at panghaharang ng China sa South China Sea maging sa high seas o bahagi ng dagat na hindi kontrolado ng anumang bansa. Pinangangambahan din ng G seven ang ilang beses na pagbomba ng tubig ng China sa mga barko ng Pilipinas. Iginiit ng G seven na walang legal na basehan ang expansive maritime claims ng China sa South China Sea. Mahalaga raw ang papel ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, pati ang Arbitral Tribunal ruling noong twenty sixteen para sa mapayapang pag-aayos ng isyu sa dagat ng mga bansa. Nakiisa naman dito si National Security Advisor Secretary Eduardo Año. Mahalagang batayan daw ang twenty sixteen Arbitral Award para sa mapayapang resolusyon ng mga issue. Dagdag pa niya, malaking bagay ang paninindigan ng G seven para sa pagsunod sa international law at rules-based international order. Nakatuon daw ang Pilipinas sa pakikipagtulungan sa iba pang mga bansa para masiguro ang kapayapaan at kaayusan sa rehiyon. Wala pang sagot dito ang China.
Taliwas po sa dagdag singil na inanunsyo noong isang linggo, magkakaroon na daw ng bawas singil ang Meralco ngayong buwan. Halos dalawang piso kada kilowatt hour ang tapyas. Katumbas po yan ng halos three hundred ninety-two pesos na bawas sa bill para sa mga kumukonsumo ng two hundred kilowatt hours kada buwan. Ayon sa Meralco, bumaba ang generation charge kasunod ng iniutos ng Energy Regulatory Commission na utay-utayin na paniningil ng mga power distributor ng generation cost mula po sa Wholesale Electricity Spot Market o W E S M.
Sumiklab ang sunog sa Makati City at sa Tondo, Maynila nitong magdamag. Balitang hatid ni Bam Alegre at E J Gomez.
Nerbiyos at takot daw ang naramdaman ng mga residente ng Barangay fifty-eight Tondo, Maynila nang sumiklab ang sunog kagabi. May nagpuputukan pang mga linya ng kuryente noong kasagsagan ng sunog.
Na liliyab na siya dito, as in liyab na liyab siya. Makikita mo talaga yung liwanag dito pa, dito pa lang po kami paglabas. Then kaya nataranta na talaga kami lahat dito. Lalo na yung mga kaibigan namin dyan, yung mga kakilala namin dyan. Kawawa naman.
Nung tinignan ko, nung lumabas ako, nakita ko na po pumuputok na yung kuryente. Eh, katabing bahay lang po namin yan eh. Pangalawang beses na po yan eh.
Pero nung una, nadilaan lang po yung likuran namin. Eto talagang totally wala na po talaga eh.
Aabot sa anim na po ang apektadong pamilya na halos wala raw nasalbang mga gamit.
Wala po, wala po. Sarili, ito lang po, isuot. Wala na po iba.
Ilang residente ang tumulong na rin sa mga bumbero para apulahin ang apoy.
Yung asawa ko, saka yung mga kaibigan ng asawa ko, tumutulong din po dyan. Halos lahat para na makaano, para hindi lang din po maagapan, maagapan po lahat-lahat ng sunog.
Pahirapan daw sa B F P ang pag-apula sa sunog. Karamihan kasi ng mga kabahayan sa lugar ay gawa sa light materials kaya mabilis na kumalat ang apoy.
Dahil nga doon sa makitid ng kalsada, iskinita, yung mga truck natin hindi agad makapasok. So yung water supply medyo napuputol.
Mahigit apat na pung fire trucks ang rumisponde sa sunog na apula ito matapos ang mahigit tatlong oras. Walang naitalang nasawi. Tatlong fire volunteers ang nagtamo ng injuries, kabilang ang isa na natusok ng pako noong kasagsagan ng sunog.
Lumalagablab na apoy ang tumupok sa isang pagawaan ng motorsiklo sa Barrio Visaya, Barangay Guadalupe Viejo, Makati City. Nangyari ito pasado alauna ng madaling araw kanina. Hindi bababa sa walong truck ng bumbero ang kinailangan rumesponde. Tatlong motorsiklo ang natupok ng apoy. Nakaligtas ang stay-in na mekaniko na si Rochelle Mendoza. Aniya, mabilis daw ang pangyayari at wala siya naisalbang gamit maliban sa isang motorsiklo. Nagtamo rin siya ng galos sa braso.
Nakita ko na po, umuusok-usok na siya, kaya po madali akong bumalik. Pagbalik ko, pagbukas ko sa may gate namin, wala na, puno na ng usok.
Ang may-ari ng motor shop napasugod ng malamang nasusunog ang kanilang pwesto. Nagdiwang kasi siya ng kanyang pamilya ng Father's Day kaya wala siya sa motor shop nang mangyari ang sunog.
Eh, may usok daw. Lumabas siya, nagbabaan na rin ng umuupa. Napakalakas. Siguro mga ilang minuto lang yun nandito kami. Napakalakas na ng apoy. Kasi live materials yung ano, yung bahay. Sobrang lakas. Hindi namin na ano, hindi namin na hindi namin alam gagawin namin kaganina.
Sa ikalawang palapag may dalawang kwarto rin na may mga bed spacer ayon sa mga bumbero, walang nawawala o nasawi sa sunog. Nakontrol ang sunog pasado alas dos ng umaga at tuloy ang idineklarang fire out ng two twenty-seven A M. Patuloy ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa sanhi ng apoy maging ang halaga ng pinsala. Pam Alegre.
E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang inyong Regional T V News.
Oras na po para sa mga balitang hatid ng G M A Regional T V mula sa Luzon at makakasama po natin si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Connie. Patay matapos makuryente sa live wire ang isang lalaki sa Camarines Sur. Sa Pangasinan naman, nahuli cam ang pagnanakaw sa isang mountain bike na agad ring naibenta. Ang mainit na balita hatid ni Chris Novello ng G M A Regional T V Balitang Bicolandia.
Kita sa C C T V na inilalabas ng isang lalaki ang bisikleta mula sa isang bahay sa San Fabian, Pangasinan.
May nag-message sa akin na ninakaw yung bike ko. Hindi ako naniniwala. Biglang sinend sa akin yung video, yung capture ng C C T V. Kaya sabi ko, bike ko yun. Alam ko na bike ko yun kasi yun ang ginagamit ng anak ko kasi pumupunta doon sa girlfriend.
Sa investigasyon ng pulisya, naibenta agad ng suspect ang mountain bike sa isang fish market sa Dagupan City. Sa tansya na may-ari, nasa fifty thousand pesos ang halaga ng kanyang bike.
Masama ang loob ko kasi ang balita ko, binenta lang ng one thousand four hundred pesos yun. Eh, hindi naman basta-basta kasi yung bike ko, ma'am. Kaya medyo masamang masama ang loob ko.
Agad ding nahuli ang suspect na residente ng San Fabian. Sinampahan na ng reklamo pagnanakaw ang suspect na wala pang pahayag. Hinahanap pa rin ang bisikleta at kung sino ang nakabili nito. Dead on arrival sa ospital ang isang babaeng angkas ng motorsiklo matapos sumalpok sa isang S U V sa San Juan, Batangas. Tumama rin ang motor sa isang poste ng kuryente. Kwento ng isang saksi sa pulisya, mabilis ang takbo ng motorsiklo na nag-overtake sa kanan ng S U V. Batay sa investigasyon, nakainom ng alak ang rider na galing sa isang pista. Nagpapagaling na ang rider at isa pang angkas. Ligtas naman ang driver ng S U V na nakikipag-usap na sa pamilya ng mga biktima. Sinisikap pa ng G M A Regional T V Southern Tagalog na makuhanan ng pahayag ang pamilya ng mga biktima at driver ng S U V. Sa Virac, Catanduanes, nahulog ang isang kotse sa halos pitong metrong lalim na bangin. Ayon sa Virac M D R R M O, nahulog ang unahang gulong ng sasakyan sa gilid ng kalsada. Bumaba ang driver para sana tingnan ito pero hindi niya naitaas na maayos ang handbrake ng kotse kaya nagtuloy-tuloy na sa bangin ang sasakyan. Maswerte namang hindi nasaktan ang driver. Nakahawak pa raw sa wire na ito ang biktima nang matagpuan siyang patay ng kanyang live-in partner sa Tigaon, Camarines Sur. Kwento ng ka-live-in, sinusubukan ng biktima na mapailawan ng daang katabi ng kanilang bahay.
So wire po kapot niya. Tapos may ilaw po siya duman na ilalagay.
Sa pagsusuri ng pulisya, nagtamo ang lalaki ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Paalala ng mga otoridad, huwag basta-bastang gumalaw ng mga linya ng kuryente at sa mga lisensyadong elektrisyan lang ito ipacheck o ipaayos para maiwasang makuryente. Mula sa G M A Regional T V Balitang Bicolandia, Chris Novello nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Dalawang magsasaka sa Ilagan, Isabela ang nasawi matapos na tamaan ng kidlat. Inabutan daw ng ulan na may kasamang kulog at kidlat ang isa sa mga biktima habang nag-aararo sa Barangay Cabisera. Sa kalapit lang din na lugar, nakidlatan ng kapwa niya magsasaka habang nag-aayos naman ng mga itatanim. Ayon sa Office of the Civil Defense, mas malaki talaga ang posibilidad na tamaan ng kidlat kapag nasa open field. Kaya kung sakaling abutan sa labas, sumilong agad sa loob ng pinakamalapit na bahay o gusali. Paalala lang, huwag sa mga waiting shed o tent. Kung walang gusali, pwede ring sumilong sa loob ng sasakyan basta't huwag hahawakan ng bakal na bahagi nito. Huwag ding buksan ang radyo o anumang dekuryenteng bagay sa loob ng sasakyan. Kung hindi makakasilong, siguraduhin malayo ka sa anumang posibleng daluyan ng kidlat gaya ng puno, poste ng kuryente, sampayan o anumang yari sa metal. Umiwas din sa mga basang lugar o malapit sa katubigan. Kung abutan ng thunderstorm sa labas, umupo kung saan ang dalawang paa ay nakatingkayad, pagkatapos pagdikitin ang dalawang sakong. Yumuko at idikit ang siko sa tuhod at takpan ang dalawang tenga gamit ang mga kamay.
Mga kapuso, nakaranas po ng thunderstorm ang Metro Manila at ilang karatig probinsya nito pong magdamag. Kaya ang ilang lugar binaha. Gaya po sa bahaging yan ng Daang Hari Road sa South Luzon Expressway o S L E X. Bago mag alas singko kanina, hindi humadaanan eh ng mga light vehicle ang tatlong lanes. Ang resulta, bahagyang bumagal ang daloy ng trapiko sa lugar. Inabisuhan naman ang mga motorista na manatili sa dalawang lane sa kaliwang bahagi ng kalsada. Ngayon pong araw, isinailalim ng PAGASA sa General Flood Advisory ang ilang bahagi ng Central Luzon, Mimaropa Region, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Socsargen, B A R M M at Davao Region. Pinaalerto ang mga residente, lalo yung mga nakatira po malapit sa mga ilog o nasa paanan ng bundok mula sa banta ng pagbaha dahil sa inaasahang pag-uulan. Sa mga susunod na oras, posible ang light to moderate rain sa halos buong bansa, kasama po ang Metro Manila base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Asahan ang heavy to intense rain sa ilang lugar. Ang ulang dulot ng hanging habagat at mga local thunderstorm ang mararanasan sa bansa ayon sa PAGASA.
Happy Monday, mga mare at pare! Getting ready to be a super dad na ang British actor na si Henry Cavill. Sa kanyang Father's Day post, ipinasilip ng dating Superman actor ang kwarto ng upcoming baby nila ng Hollywood producer and executive na si Natalie Viscuso. Spotted sa picture ang crib at ilang pang baby essentials. April nang i-reveal ni Henry na buntis ang kanyang girlfriend. Simple yet memorable naman ang naging Father's Day celebration ng pamilya ni Marian Rivera at Dingdong Dantes. May guitar and drum session sila na may kasamang sayawan. Si Dong nakatanggap pa ng special greeting cards mula kina Zia at Sixto. Another milestone naman para kay Sparkle star Benedict Cua na nag-celebrate ng unang Father's Day as a certified dad.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.